Isang simpleng hapong nagbukas ng lahat ng lihim sa maliit na bayan namin. Hello, ako si Maya, 25 taong gulang, isang freelance na ilustrador mula sa bayan ng Lipa, Batangas. Mahilig akong maglakbay sa mga alaala ng bawat araw sa pamamagitan ng mga guhit ko. Sa likod ng aking munting bahay sa tabi ng lumang kalsada sa aming barangay, doon ko nililikha ang mga kwento ng buhay. Isang araw, isang pangyayaring hindi ko inaasahan ang magbago sa lahat. Sa aming maliit na bayan, may isang lumang tindahan ng mga paninda na tinatawag na Bahay ni Mang Temyong. Isa itong tahanan ng mga alaala ng aming mga kapitbahay at mga natatagong kwento ng bawat tao. Sa likod ng kahoy na istante at mga lata ng candy, doon ako madalas pumunta para kumuha ng mga kailangan ko, sariwang keso, kamatis, at ang paborito kong maanghang na atsara na gawa ni Aling Nena, ang asawa ni Mang Temyong na palaging may ngiti sa labi. Isang araw, habang suot ang aking puting summer dress na gawa sa payak na tela at ang aking simpleng tsinelas na may maliit na palawit na palamuti, pumasok ako sa tindahan. Ang amoy ng bagong lutong tinapay, pampalasa, at kape ni Mang Temyong ay bumungad sa akin. Sa tabi ng kape, napansin ko siya, si Rico, ang misteryosong lalaki na laging nag-iisa, nakatayo sa sulok ng tindahan habang pinagmamasdan ang mga produktong tila pinagkakaabalahan. Hindi ko matandaan kung kailan ko siya unang napansin, pero parang bahagi na siya ng tindahan, tulad ng mga lumang kahoy na estante. Suot niya ang isang madilim na polo na naka-roll up sa siko, na nagpapakita ng kanyang matipunong mga braso. Ang mga kamay niya ang palagi kong inaabangan, may mga peklat at kapintasan, parang isang manggagawa o artista na marunong magpinta ng buhay sa mga sulok ng kanyang mundo. Ngayon, hawak niya ang mga butil ng kape, naamoy ko ang bango ng bagong giling na kape na sumasabay sa kanyang malalim na paghinga. Tahimik siya, tila lumilipad ang isip sa malayo. Hindi ko mapigilang damhin ang kakaibang kirot at hiwaga na bumabalot sa kanya. Pinilit kong lumapit sa counter para hindi siya mapansin. Ang mga bibilhin ko ay pawang pamilyar, keso, kamatis, at ang maanghang na atsara ng aking ina. Nang sumagi sa isip ko ang espesyal na kahilingan ng aking nanay, ang masarap na fig jam na gawa ni Aling Nena, nilingon ko ang mga nasa taas na estante. Napakataas nito para maabot ko. Habang nakatayo ako sa mga tiptoe, nag-angat ang aking damit sa likod at napuno ng tensyon ang aking likod. Biglang may naramdaman akong init mula sa likod. Isang katawan, siya. Hindi ako makapaniwala. Amoy kape, konting cologne, at ang kakaibang halimuyak na nagmumula sa mga lumang libro. Hindi siya nagsalita, tinulungan niya ako na kunin ang jar ng walang kahirap-hirap. Nang magtagpo ang aming mga kamay, tila may kuryenteng tumagos sa aking balat.
Nang tumingin ako sa kanya, nakita ko ang kanyang mga mata, itim na may kumikislap na gintong palamuti, may halo ng seryosidad at bahagyang ngiti. "Salamat po," ang marahang sabi ko, nanginginig ang boses. "Walang anuman," sagot niya, malalim at mahinahon. Lumakad siya papunta sa counter habang iniwang nakatayo ako roon, hawak ang jar ng fig jam, na parang isang taong nahulog sa isang panaginip. Ang puso ko'y kumakabog ng husto. Nang magbayad ako, napansin kong nanginginig ang aking mga kamay. Bago ako lumabas, huling tumingin ako sa kanya. Nakatingin siya pabalik sa akin, at sa pagkakataong iyon, hindi niya iniwasan ang aming tinginan. Ilang sandali na para sa akin ay parang walang katapusan. Habang naglalakad ako pauwi, ang tunog ng aking tsinelas na may palawit ay tila sumasabay sa tibok ng puso ko. Hindi ko matanggap na ang isang simpleng pagpunta sa tindahan ay naging simula ng isang kakaibang kwento na puno ng hiwaga, kilig at mga tanong. Sino siya? At bakit kahit isang simpleng haplos ng kanyang kamay ay nagdulot ng matinding epekto sa akin? Mula noon, ang pagpunta ko sa bahay ni Mang Temyong P ay hindi na lamang para bumili ng pagkain. Ito na ang aking dahilan para makita siya, para maramdaman ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa aming dalawa sa bawat pagkakataon. Minsan, iniwan ko ang mga guhit ko sa gitna ng trabaho, sumisilip sa kalye, umaasang siya ay naroroon. Parang isang lihim na laro na siya rin ay nakikisali, dahan-dahang lumilitaw at nawawala. Sa maliit na bayan namin, ang araw ay tila mas madilim kapag hindi ko siya nakikita. Sa bahay ko, ang dating paborito kong mga musika ay napalitan ng katahimikan, isang katahimikan na may kaakibat na mga himig mula sa kabilang bahay. Mga himig ng lumang gitara, mga tunog ng mga pahina ng librong pinipisil, at malumanay na musika na tila sumasalamin sa kanyang mundo. At ako, si Maya, ay nakatali na sa isang kwento na hindi ko inaasahan, isang kwento na nagsimula sa isang simpleng tindahan ng paninda, ngunit puno ng mga lihim, musika, at pangakong magbabago ang buhay namin magpakailanman. Ang araw na iyon ay nagsimula ng may kakaibang saya sa dibdib ko. Sa simpleng pagtapak ng tsinelas ko sa sahig ng bahay, ramdam ko na ang kakaibang alindog ng bagong umaga sa lipa. Ang araw ay sumilip sa mga bintana, at ang hangin na dumaan sa mga halaman sa harap ng aming bahay ay may halong bango ng sampagita at bagong ligo na hangin. Suot ko ang simpleng damit na gawa sa payak na tela, na may kulay na puti na parang ulap sa kalangitan. Ang buhok ko ay nakatali sa isang maluwag na bun na para bang gusto kong ipakita ang aking liig na naglalaman ng mga lihim ng nakaraan.
Alam kong may mangyayaring kakaiba sa maliit na baryo namin, kaya't nagmadali akong mag-ayos ng hindi masyadong komplikado. Sa likod ng mga kanto at lumang bahay, ang tindahan ni Mang Temyong ay parang isang lihim na mundo na puno ng mga kwento at pangarap ng mga tao. Minsan, sa bawat pagpasok ko dyan, parang nadarama ko ang mga mata niyang sumusunod sa akin, si Rico, ang misteryosong lalaki na tila ba may mga dinadala sa kanyang mga balikat. Habang naglalakad ako papunta sa tindahan, ang mga kalye ay puno ng mga tao na abala sa kani-kanilang gawain. May mga bata na naglalaro ng luksong tinik sa gilid, habang ang mga matatanda naman ay nag-uusap sa ilalim ng lilim ng mga puno. Ang araw ay mainit, pero ang hangin ay nagbibigay ng kaunting ginhawa. Hindi ko maiwasang isipin kung anong mga kwento ang bumabalot sa bawat sulok ng aming bayan, lalo na sa mga mata ni Rico na tila nagsasalaysay ng kanyang sariling mundo. Pagpasok ko sa tindahan, sinalubong ako ng pamilyar na amoy ng kape, panaderya, at ang mga lumang kahoy na istante na may bahid ng panahon. Nakita ko siya sa paborito niyang pwesto, sa tabi ng mga supot ng kape, hawak-hawak ang isang supot na tila pinagmasdan ng matagal. Suot niya ang madilim na polo na napapansin ko na matagal na niyang suot, at ang mga braso niyang matipuno ay naka-roll up hanggang sa siko na nagpapakita ng mga bakas ng kanyang mga pinagdaanan. May kakaibang aura siya, hindi siya basta-basta mapapansin ng iba. Ngunit ako, bawat galaw niya ay may kwento. Ang mga kamay niyang may mga peklat ay tila mga sining na gawa ng isang matyagang manlilikha. Hindi ko maiwasang tumingin sa kanya ng matagal habang hawak ang aking basket na puno ng mga pangkaraniwang bilihin. Ngunit sa likod ng mga mata niya ay may lihim na palihim na hinahanap ko ring masilip, isang bagay na hindi madaling maipaliwanag. Habang humahawak ako ng isang jar ng atsara na inilagay ko sa basket, napansin kong mataas ito sa estante. Wala akong abilidad abutin ito ng mag-isa. Nasa gilid ako ng istante nang maramdaman ko ang init ng isang katawan sa likod ko. Si Rico. Hindi ko maiwasang huminga ng malalim, ang kanyang presensya ay parang isang halimuyak ng kape at lumang libro na pumapalibot sa akin. Tahimik niyang inabot ang jar sa akin, at nang magtagpo ang aming mga kamay, isang kakaibang kuryente ang dumaloy. Hindi ko maiwasang tumingin sa kanyang mga mata, itim na may kumikislap na gintong mga tuldok, na para bang mailihim na sinasabi. Sa mga sandaling iyon, tila huminto ang oras, at ako'y nalunod sa isang damdaming hindi ko pa naranasan noon. "Salamat," ang aking marahang boses, nanginginig sa emosyon. "Walang anuman," sagot niya na may malalim at mahinahong tinig, na para bang sinasabi niya na sa bawat kilos ay may kahulugan. Nang magbayad ako sa counter, hindi ko maiwasang mapansin ang sariling pagkakaba. Ngunit bago ako lumabas ng tindahan, huling tumingin ako kay Rico, at sa pagkakataong iyon, hindi niya iniwasan ang aming tinginan. Ang mga pangyayaring iyon ay naging simula ng isang kwento na hindi ko inaasahan, isang kwento na puno ng misteryo, kilig, at mga pangakong magbabago sa buhay namin sa maliit na bayan ng Lipa.
Hindi ko maipaliwanag kung paano nagsimula ang lahat, pero unti-unti, ang simpleng pagpunta ko sa tindahan ni Mang Temyong ay naging isang bahagi na ng araw-araw kong buhay. Hindi na lang ito tungkol sa pagkuha ng mga pangkaraniwang bilihin, kundi tungkol sa pag-asam na makita siya, si Rico. Parang may mahika sa bawat sandaling nagkikita kami, kahit na sa isang maikling tinginan lamang. Isang araw, habang naglalakad ako pauwi mula sa tindahan, naisip ko kung bakit ba ako ganito. Bakit nakakaramdam ako ng kakaibang init sa dibdib tuwing nakikita ko siya? Bakit ang mga simpleng kilos niya ay nagiging mga tula sa aking isipan? Hindi ko alam kung ito ba ay pag-ibig o isang lihim na pagnanasa na matagal ko nang tinatago sa sarili. Sa bahay naman, napansin kong nagbago ang takbo ng aking mga araw. Sa halip na pakinggan ang mga paborito kong kanta habang nag-illustrate, mas gusto ko ng tahimik lang ang paligid, ang katahimikan na may kasamang malamyos na mga tunog mula sa kabilang bahay. Minsan, naririnig ko ang malumanay na pag-ikot ng mga pahina ng libro, o ang malamyos na tugtugin ng gitara na parang sumasalamin sa kanyang kaluluwa. Isang gabi, habang nagdidisenyo ako ng mga bagong ilustrasyon, bigla akong naabala ng tunog ng isang bagay na nahulog. Mabilis akong lumabas sa aking kwarto at lumabas sa balkonahe. Sa ibaba, nakita ko si Rico na nakatayo sa kanyang balkonahe, hawak ang isang tasa ng kape. May mga lupa at putik na nalaglag sa kanyang balikat at buhok mula sa nabasag na paso na nahulog mula sa aking balkonahe. "Naku, pasensya na po. Hindi ko sinasadya," ani ko na may halong hiya. "Topak na lupa therapy lang ito," sagot niya na may ngiti sa labi, na tila nagbabawas ng aking pag-aalala. Hindi ko maiwasang matikman ang kanyang malasakit at ang kakaibang koneksyon na unti-unting nabubuo sa pagitan namin. Doon ko naisip na hindi lang siya basta kapitbahay o isang misteryosong lalaki sa tindahan. Siya ay isang tao na may kwento, may puso, at may mga pangarap na nais ding marating. Mula noon, naging bahagi ng aking mga araw ang mga sandaling iyon, ang mga tingin, ang mga ngiti, at ang mga kwento na unti-unting lumalabas sa pagitan namin. Hindi ko pa alam kung saan ito hahantong, pero handa akong sumubok, handa akong buksan ang aking puso sa mga posibilidad na dala ng isang simpleng pagkikita sa maliit na bayan ng Lipa. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon nang unti-unting lumalim ang aming pagkakakilala ni Rico. Nasa bahay ako, nakasuot ng peach-colored na piyama na gawa sa manipis na seda. Ang shorts ay may detalyeng lace na nagbibigay ng kakaibang lambing sa aking itsura. Ang buhok ko ay nakatali sa isang maluwag na buwan na nagpapakita ng aking liig, habang hawak ko ang tasa ng kape, nakatambay sa maliit kong balkonahe. Ang simoy ng hangin ay humahaplos sa aking mukha, dala ang bango ng mga bulaklak na aking inaalagaan sa mga paso, ang mga sardunyas at mga yerba buena na parang mga alagang buhay. Habang nilalagay ko ang tubig sa bawat paso gamit ang aking tanso na tabo, hindi ko sinasadyang matapakan ang isang maliit na paso sa dulo ng balkonahe. Biglang bumagsak ito sa bakal na rehas at doon nagsimula ang lahat ng hindi inaasahan.
Narinig ko ang malakas na iyak mula sa ibaba, kasabay ng tunog ng nabagsak na paso na pumalo sa lupa. Kinabahan akong tumingin pababa at nakita ko si Rico, nakatayo sa kanyang balkonahe, hawak ang tasa ng kape, may mga putik na nakadikit sa kanyang balikat at sa kanyang buhok. Napatingin siya sa akin at ang mga mata niya ay puno ng sorpresa, ngunit may halong ngiti na pilit niyang tinatago. "Pasensya na, hindi ko sinasadya," sigaw ko ng may halong hiya. Ngumiti siya at sinabing, "Lupa therapy na lang natin ito, Maya. Pero kung gusto mo, pwede kang magpa-schedule next time," nakangiting biro na nakapagpagaan ng aking puso. Naramdaman ko ang kakaibang init sa dibdib ko habang nakatingin ako sa kanya, higit pa sa regular na pagkakakilala ng kapitbahay. Sa simpleng pangyayaring iyon, ang pagitan namin ay naging mas malapit, nagkaroon ng bagong koneksyon na hindi ko inaasahan. Mula noon, naging mas madalas ang aming mga pag-uusap, kahit na sa mga simpleng sandali lamang. Minsan, kapag naglalakad ako papunta sa tindahan, mas pinipili kong dumaan sa kanyang bakuran, umaasang makikita ko siya kahit sandali lang. Ang bawat araw ay puno ng mga maliit na himala, mga ngiti, mga tingin, at mga salita na nagmumula sa puso. Hindi ko alam kung anong dala ng bukang liwayway ng araw na iyon, ngunit naramdaman ko na unti-unti akong nahuhulog sa isang kwento na mas malalim pa kaysa sa mga guhit na ginagawa ko, isang kwento na may halong pag-asa, kilig, at mga pangarap na sabay naming bubuin dito sa maliit na bayan ng Lipa. Sa mga sumunod na araw, unti-unting lumalim ang aming pagkakaibigan ni Rico. Isang hapon, habang abala ako sa paggawa ng aking mga ilustrasyon sa bahay, biglang naisipang tawagan siya para humingi ng tulong. May problema kasi ako sa kusina, ang gas na ginagamit ko sa kalan ay biglang naubusan, at nang subukan kong palitan ang tangke, hindi ko magawang ayusin ang koneksyon ng tubo. Nangamusta ako sa sarili ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko, at ramdam ko ang takot na baka may mangyaring masama. Dala ang aking takot at kawalan ng ideya, nagpasya akong puntahan siya sa kanyang bahay. Suot ko ang lumang t-shirt na may mga paint stains at isang pares ng maong na pantalon, ang buhok ko ay nakatali lamang sa isang maluwag na ponytail, dala ng pagiging abala sa trabaho. Hindi ako handa para sa kahit anong sosyal na okasyon, ako ay nasa pinakanatural at pinakamahina kong anyo. Nang marating ko ang kanyang pintuan, medyo kinakabahan akong tumunog sa doorbell. Ilang saglit lang ay bumukas ito, at doon ko siya nakita, nakasuot ng simpleng itim na t-shirt na nakaakma sa kanyang matipuno at maayos na pangangatawan. Nakasuot siya ng baso na nagbibigay ng intelektual na aura, na kinatakutan ko rin dahil hindi ko alam kung paano niya tatanggapin ang aking pagdating sa ganitong anyo. "May problema?" tanong niya ng may pag-aalala habang sinusuri ang aking mukha. Ipinaliwanag ko ang sitwasyon tungkol sa gas at agad siyang kumilos.
Walang imik, nagbalik siya sa loob ng bahay upang kunin ang kanyang mga gamit. Nang bumalik siya, may dalang wrench at mga kagamitan para ayusin ang problema. Habang tumutulong siya, napansin ko ang mga galaw niya, matalas at tiyak, ngunit may halong lambing at pag-aalaga. Habang nakaluhod siya sa harap ng kalan, ang mga kalamnan ng kanyang likod ay sumasayaw sa ilalim ng suot niyang t-shirt. Ang amoy ng kanyang pabango na may halong kahoy at metal ay bumalot sa aking paligid, at sa gitna ng aking pag-aalala, nahanap ko ang sarili ko na humihinga ng malalim, nilalabanan ang tumitibok na puso. Matapos ang ilang minuto, sinabi niyang ayos na ito. Subukan mong buksan ang kalan. Inilagay ko ang apoy at sa wakas, lumabas na ang apoy na hindi na naglalabas ng gas. Napangiti ako ng labis at tumingin sa kanya. Sa sandaling iyon, parang tumigil ang mundo. Inabot niya ang kamay para ayusin ang buhok kong nakalagay sa aking noo. Ang haplos ng kanyang mga daliri ay napakagaan, na tila isang himig na dumaloy mula sa mga guhit na ginagawa ko araw-araw. Okay ka na, huwag kang mag-alala, mahina niyang binitiwan habang nakatingin sa aking mga mata ng mailambing. Hindi ko mapigilang maluha sa tuwa at gulat. Sa kabila ng lahat ng takot at kaba, naramdaman ko na may isang tao na handang tumulong, na hindi lang kapitbahay, kundi isang kaibigan, isang kasama sa paglalakbay ng buhay. Mula noon, nagbago ang aming relasyon. Hindi na lang kami mga kapitbahay na nagkikita sa tindahan. Naging mas malapit kami, mas bukas sa isa't isa. Ang simpleng pagtulong niya sa akin ay naging simula ng isang mas malalim na kwento, isang kwento ng pagtitiwala, pagkakaibigan, at unti-unting pag-usbong ng pag-ibig sa gitna ng tahimik na bayan ng Lipa. Hindi ko inakala na ang simpleng pagtulong ni Rico ay magdudulot ng ganitong kalalim na epekto sa akin. Sa bawat sandali na magkasama kami, lalo akong nadadala sa kakaibang mundo niya, ang mundo ng mga lumang aklat, mga lihim na kwento, at ang tahimik na musika ng gitara na palaging naririnig mula sa kanyang bahay. Parang unti-unting nabubuksan ang pinto ng puso ko na matagal nang nakasara dahil sa mga takot at pangamba. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga pagkakataon na di ko maiwasang magtanong sa sarili, paano kung hindi ito ang tamang landas para sa akin? Paano kung ang lahat ng ito ay isang ilusyon lamang? Napapaisip ako kung paano ko haharapin ang mga hamon ng pag-ibig na ito sa isang maliit na bayan kung saan ang bawat kilos ay napapansin ng lahat. Paano kung may mga lihim siyang itinatago na hindi ko pa nalalaman? Hindi ko rin maiwasang isipin kung paano sana naging iba ang lahat kung hindi ko siya nakilala sa tindahan ni Mang Temyong. Ang mga simpleng araw ay naging puno ng pag-aalinlangan at mga tanong. Ngunit sa kabila ng mga iyon, hindi ko kayang itanggi ang init na nararamdaman ko tuwing nakikita ko siya, ang init na hindi ko mapaliwanag na bumabalot sa akin na parang isang mahika. Habang iniisip ko ang mga ito, naalala ko ang mga sandaling hawak niya ang aking kamay nang kunin niya ang jar ng atsara para sa akin.
Ang mga sandaling iyon ay nag-iwan ng bakas sa puso ko, isang bakas na hindi madaling mabura. Napagtanto ko na kahit gaano man tayo magduda, may mga pagkakataon na ang tadhana ay may sariling paraan upang ipakita sa atin ang tamang landas. Ngunit paano kung ang landas na iyon ay puno ng mga pagsubok? Paano kung may mga lihim na kailangang malaman bago tayo makalakad ng magkasama? Ang mga tanong na ito ay naging malalim na bahagi ng aking isipan, at habang lumalalim ang gabi, hindi ko maiwasang maghintay ng sagot, sagot na maaaring magbukas ng bagong yugto sa aking buhay, o kaya naman ay maglalayo sa akin sa taong mahal ko. Isang gabi, isang hindi inaasahang pangyayari ang yumanig sa aking mundo. Matapos ang ilang linggo ng tahimik na pagkakaibigan namin ni Rico, may isang mensahe ang dumating sa akin na nagdulot ng matinding gulat at pagkalito. Hindi ito mula sa kanya, kundi mula sa isang babaeng hindi ko kilala, isang babaeng may matalim na tingin at malamig na tono sa kanyang mga salita. "Si Rico ay hindi tulad ng iniisip mo," ang unang linya ng mensahe. "May mga bagay siya na itinatago. Hindi siya ang taong akala mo." Hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman. Sa isang iglap, ang mundo ko ay naging malabo at puno ng pangamba. Sino ba talaga si Rico? Bakit may babaeng nagbabala sa akin? Paano ko haharapin ang mga tanong na ito kapag masyado nang malapit ang aming samahan? Habang binabasa ko ang mga susunod na linya ng mensahe, unti-unting lumutang ang mga duda sa aking isipan. May mga pagkakataon ba na may mga bagay siyang hindi sinasabi? May mga lihim ba siyang tinatago mula sa akin? Ang mga tanong na ito ay nagbigay ng matinding sakit sa dibdib ko na parang tinutusok ng matalim na tinik. Hindi ko alam kung dapat ba akong magpakatatag o magpadala sa takot. Ang bawat sandali na kasama ko siya ay puno ng saya at pag-asa, pero ngayon, tila nagiging isang malaking palaisipan ang aming relasyon. Hindi ko matanggap na ang taong pinagkakatiwalaan ko ay maaaring may mga sikreto na hindi ko pa nalalaman. Ang mensaheng iyon ay parang isang bagyong dumaan sa aking puso, walang paalam na sumira sa mga panaginip na unti-unting nabubuo. At sa gitna ng kadiliman ng gabing iyon, nagtanong ako sa sarili, ano ba talaga ang katotohanan? At handa ba akong harapin ito kahit gaano man ito kasakit? Ang mga tanong na ito ay naging simula ng isang malalim na paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng mga pagsubok, lihim, at mga desisyon na magpapabago sa aking buhay magpakailanman. Hindi ko pa alam kung anong mga sorpresa ang naghihintay sa akin, pero handa na akong harapin ang lahat, kahit gaano man ito kahirap. Hindi ko inakala na ang pagsubok na iyon ay magsisimula pa lamang. Ilang araw matapos kong matanggap ang mensahe, nagdesisyon akong harapin si Rico ng harapan. Hindi ko siya kinausap ng matagal, kaya nang makita ko siyang nakatayo sa harap ng tindahan ni Mang Temyong, ang puso ko ay kumaba ng mabilis. "Rico," mahina kong tawag habang kinakabahan akong lumapit sa kanya. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong, ang buhok ay bahagyang magulo na lalong nagbigay sa kanya ng misteryosong dating.
Ang kanyang mga mata ay tila nagtatago ng isang kwento na hindi niya pa nais sabihin. "May gusto akong malaman," simula ko, habang nilalabanan ang kaba. "May mga nagsabi sa akin na may mga bagay kang itinatago. Totoo ba iyon?" Tahimik siyang tumingin sa akin, nagdadalawang isip. Sa mga sandaling iyon, ang paligid ay tila huminto at kami lamang ang naroon. Napansin ko ang bahagyang pag-ikot ng kanyang mga mata, ang pag-aalangan sa kanyang mga galaw. "Hindi madali ito sabihin, Maya," sagot niya sa wakas, ang tinig ay malalim at puno ng pag-aalala. "May mga bahagi ng buhay ko na hindi pa handa akong ibahagi. Hindi dahil ayaw kitang pagkatiwalaan, kundi dahil natatakot akong masaktan ka." Habang nakikinig ako, naramdaman ko ang halong lungkot at pag-unawa. Alam kong may mga sugat siya na hindi madaling pagalingin, ngunit hindi ko inaasahan na ang mga lihim na iyon ay magiging hadlang sa amin. "Paano natin haharapin ito?" tanong ko, pilit na pinipigil ang luha. "Kung may mga bagay kang tinatago, paano tayo magtatayo ng tiwala?" Ngumiti siya ng bahagya at hinawakan ang kamay ko. Ang init ng kanyang palad ay nagbigay ng kakaibang lakas sa akin. "Isa-isa nating haharapin ang lahat, Maya. Hindi ko man maibahagi agad ang lahat, pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan." Sa mga sandaling iyon, ang aming mga puso ay nagtagpo, puno ng pag-asa at pangarap. Ngunit sa likod ng mga salita ay ang hindi maalis na takot, takot na ang mga lihim ay muling susubok sa aming pagmamahalan. At sa paglakad namin palayo mula sa tindahan, dala namin ang bigat ng mga tanong, ngunit mas matibay ang aming pangakong maglalakbay ng magkasama, kahit saan man dalhin ng tadhana. Parang isang apoy na unti-unting lumalakas ang umiiral sa pagitan namin ni Rico, isang apoy na sumisiklab sa bawat titig, sa bawat haplos, at sa bawat sandaling magkasama kami sa munting mundo ng bayan namin. Ang bawat araw ay tila isang eksena mula sa isang pelikula na puno ng emosyon, tensyon, at hindi mapigilang pagnanasa. Isang hapon, habang nakaupo kami sa ilalim ng punong mangga sa likod ng kanyang bahay, ang init ng araw ay dumadampi sa aming mga balat. Suot ko ang isang simpleng puting blouse na bahagyang nakabukas sa liig, at ang aking maong na palda ay nagpapakita ng mga kalamnan ng aking mga binti habang nakasandal ako sa kanya. Si Rico naman ay nakasuot ng itim na polo na nagpapakita ng kanyang malalakas na braso, habang ang kanyang mga mata ay naglalagablab sa init ng aming pag-uusap. Hindi namin mapigilang maglapit at sa isang iglap, ang aming mga labi ay nagtagpo. Ang halik na iyon ay hindi lamang isang pagdampi ng hangin, ito ay isang paglalakbay ng damdamin, isang pagtuklas ng bawat sulok ng aming mga puso. Ang lasa ng kape, halimuyak ng lumang libro, at ang matamis na tamis ng mga nararamdaman ay naghalo sa bawat sandali. Ang halik ay nagtagal, unti-unting lumalalim, na para bang ang mundo ay naglaho at kami lamang ang natira. Ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang dumulas sa aking likod, habang ang aking mga daliri ay naglakbay sa bawat hibla ng kanyang buhok.
Ang tensyon ay umabot sa rurok, at ang mga hangarin na matagal nang itinago ay nagningning ng maliwanag. Sa mga sandaling iyon, ang aming mga puso ay nagsalita ng higit pa sa mga salita. Isang lihim na unti-unting nabubunyag, isang damdaming matagal nang sinisikil. Ang bawat hipo ay puno ng pangako, bawat titig ay isang pangarap, at bawat halik ay isang simula ng bagong yugto. Ngunit sa kabila ng matinding init ng sandali, may isang aninong nagkukubli sa likod ng mga ngiti, isang lihim na maaaring magbago sa lahat ng aming pinangarap. Isang lihim na naghihintay na mabuksan, at sa kabila ng lahat, nag-aabang ng tamang panahon upang sumabog. Ang gabi ay bumalot sa aming maliit na bayan ng may dalang kakaibang tensyon. Nakatayo ako sa harap ng salamin sa aking kwarto, suot ang aking paboritong navy blue na damit na may bukas na likod, ang tela ay malambot at dumadaloy sa bawat galaw ng aking katawan. Ang mga pilik mata ko ay bahagyang mamasa-masa habang nilalandi ang aking buhok na may malalambot na alon. Sa aking mga kamay ay ang maliit na kahon na may mga lumang larawan at isang sulat na natagpuan ko sa mesa ni Rico nang hindi niya alam. Hindi ko maintindihan ang bigat ng laman ng kahon, mga larawan ng isang babae na may maitim na buhok at matitingkad na berdeng mga mata, mga sulat na puno ng damdamin at pagdadalamhati, at isang singsing na tila ba galing sa isang ibang panahon. Ang mga palatandaan ay nagpapakita na si Rico ay may isang nakaraan na hindi niya pa nasasabi, isang nakaraan na may kasamang isang Alya. Biglang kumatok ang pintuan. Nang buksan ko, nandoon si Rico, nakasuot ng simpleng puting polo at maong, ang mga mata niya ay puno ng pag-aalala at pagnanais na pag-usapan ang lahat. "Maya, kailangan nating pag-usapan ito," sabi niya, ang tinig ay puno ng seryosong damdamin. Hindi ko mapigilang makaramdam ng kaba habang iniabot ko sa kanya ang kahon. "Sino siya, Rico? Bakit mo itinatago sa akin?" Tahimik siya sandali, pagkatapos ay dahan-dahang umupo sa tabi ko. "Si Alia ay ang aking nakaraan. Siya ang babaeng mahal ko noon, ngunit nagkaroon kami ng mga problema na hindi namin nalampasan. Hindi ko gustong masaktan ka, kaya inilihim ko ito." Habang nakikinig, unti-unti kong naramdaman ang bigat ng kanyang mga salita, ang sakit ng kanyang mga alaala, at ang pag-ibig na patuloy niyang pinipilit panatilihin sa kabila ng lahat. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko rin ang kanyang pagkakaisa at ang pangako na simulan namin ang isang bagong kabanata, magkasama, tapat, at bukas sa lahat ng bagay. Ngunit bago pa man kami tuluyang magkapatawaran, may isang matalim na tunog mula sa labas ng bahay, isang malakas na katok na nagpaalab ng bagong tanong sa aking isipan. Sino kaya iyon? At ano ang kanilang layunin? Ang gabi ay puno ng mga lihim, mga tanong, at mga pangakong kailangang sagutin. At sa maliit na bayan ng Lipa, ang kwento namin ni Rico ay hindi pa tapos, ito ay nagsisimula pa lamang, puno ng pag-asa, pagsubok, at isang misteryong naghihintay na tuklasin.